Kontrobersyal at laging laman ng usapan, lalo na ngayong hinaharap ang mga isyu ng bansa, partikular na sa usapin ng korupsyon. Ganyan mailalarawan si Martin Romualdez, dating House Speaker at pinsan mismo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa kabila ng mga kontrobersyang kaakibat ng kanyang pangalan sa mundo ng pulitika, hindi maikakaila na marami pa rin ang nagnanais masilip ang kanyang personal na buhay, lalo na ang mga taong pinakamalapit sa kanya by blood. The Philippines Showbiz List presents Mga Kapamilya at Kamag-anak ni Martin Romualdez. Sino-sino sila? Yedda Marie Romualdez. Si Yedda Marie Mendoza Kittilstvedt Romualdez ay asawa ni Martin Romualdez. Isa siyang politiko, beauty queen at nurse. Sa kasalukuyan, nagsisilbi si Yedda bilang representative ng Tingog Party List mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-five at muling nahalal para sa panibagong termino simula twenty twenty-five. Bago ito, siya rin ang naging kinatawan ng first District ng Leyte mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Gayunpaman, umani ng kritisismo ang kanyang apat na sunod-sunod na termino sa Kongreso dahil itinuturing ng ilan na maaaring ito ay paglabag sa nakasaad sa konstitusyon. Bago ang kanyang buhay politika, si Yedda ay nakilala bilang beauty queen nang katawanin niya ang Pilipinas sa Miss International nineteen ninety-six kung saan napabilang siya sa top fifteen. Noong November nineteen ninety-nine, kinasal sina Martin at Yedda sa pamamagitan ng civil rights sa Hong Kong na sinundan ng engrandeng church wedding sa Santuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati noong February four, two thousand one. Biniyayaan sila ng apat na mga anak. Ferdinand Martin Romualdez Junior Si Ferdinand Martin o Marty ay anak nina Martin at Yedda at matagumpay na nakapasok sa mundo ng pulitika. Sa kanyang unang pagtatangka, agad siya nagwagi at nakakuha ng pwesto bilang councilor ng Sangguniang Panlungsod ng Tacloban sa katatapos lamang na halalan. Andrew Julian Romualdez. Si Andrew Julian ay isa din sa mga anak nina Martin at Yedda. Isa siyang politiko at negosyante na nagsisilbi bilang representative ng Tingog Party List simula pa noong twenty twenty-five. Pinalitan niya ang kanyang ina na si Yedda bilang pangunahing kinatawan ng partido. Si Andrew ang pinakabatang miyembro ng Kongreso at kauna-unahang ipinanganak noong two thousands na nakapasok sa Kongreso. Nag-aral siya sa prestigious Institut Le Rosey sa Switzerland na tinaguri ang pinakamahal na paaralan sa mundo. Dito siya unang nahasa sa wikang French at naging co-founder ng Le Rosey Polo Team na lumahok sa mga amateur at professional league sa Morocco, Switzerland at Pilipinas. Noong twenty twenty-two, nagtapos siya sa Cornell University sa kursong International Agriculture and Rural Development. Imelda Romualdez Marcos. Si Imelda ay tiyahin ni Martin. Dahil ang ama ni Martin ay nakababatang kapatid ni Imelda. Isa siyang kilalang politiko na nagsilbing First Lady ng Pilipinas mula nineteen sixty-five hanggang nineteen eighty-six.
Irene Romualdez Marcos. Si Irene Romualdez Marcos Araneta ay pinsan ni Martin. Siya ay ikatlong anak ng yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at ng dating unang ginang na si Imelda Marcos. Pinakatumatak sa publiko ang kanyang marangyang kasal noong nineteen eighty-three kay Gregorio Greggy Maria Araneta the third na sinasabing gumastos ng humigit kumulang ten point three million dollars. Nabiyayaan silang dalawang mga anak na sina Alfonso at Luis. Isa pa sa mga kontrobersyal na alaala ang kanyang engrandeng kasayahan noong September nineteen eighty-five sa presidential yacht B R P Ang Pangulo na naging malaking iskandalo matapos lumabas ang video coverage nito kasunod ng EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Muling nakilala si Irene sa media nang maisama ang kanyang pangalan sa Panama Papers leak at nang magdulot siya ng mga protesta mula sa mga estudyante matapos dumalo silang aktibidad sa mga unibersidad. Imee Romualdez Marcos. Si Maria Imelda Josefa Remedios Imee Romualdez Marcos ay pinsan din ni Martin. Si Imee ang panganay na anak ni Ferdinand Marcos Senior at Imelda. Isa siyang politiko at film producer na nagsisilbi bilang senador mula pa noong twenty nineteen. Bago nito, tatlong termino siya naging gobernador ng Ilocos Norte mula twenty ten hanggang twenty nineteen at tatlong termino rin siya naging kinatawan ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. Si Imee may tatlong mga anak kay Tommy Manotoc, sina Fernando Martin Oborgi, Ferdinand Richard Michael o Mike na isang abogado at Matthew Joseph o M J, isang sports agent at kasalukuyang gobernador ng Ilocos Norte. Si Imee na iugnay noon sa yaman ng kanilang pamilya na tinaguriang ill-gotten wealth. Lumabas ang kanyang pangalan sa Panama Papers bilang isa sa mga benepisyaryo ng mga offshore holdings ng pamilyang Marcos na kinilala ng Korte Suprema ng Pilipinas bilang nakaw na yaman. Fernando Marcos Manotoc. Dating commercial model at club D J si Fernando Borgy Manotoc na pamangkin ni Martin at isa sa mga anak ni Senadora Imee ay muling pinag-uusapan matapos ang kanyang picture-perfect wedding sa Ponza, Italy noong July twenty twenty-five. Sa kabila ng kanyang pagiging low profile at halos hindi na aktibo sa social media, pinatunayan ni Borgy na sa tamang oras at tamang tao, masisilayan din ng publiko ang kanyang mga espesyal na sandali. Sa harap ng malalapit na mga kaibigan at pamilya, ikinasal siya sa longtime partner na si Carla Sison sa isang romantikong seremonya sa tabi ng dagat, tila eksena mula sa isang pelikula. Matapos iwanan ang mundo ng spotlight bilang modelo at D J, matagumpay na inilunsad ni Borgy ang kanyang bespoke tailoring shop na William Lee sa Makati City. Matthew Marcos Manotoc. Si Matthew Joseph Marcos Manotoc ay pamangkin din ni Martin, bunsong anak ni Senadora Imee at kapatid ni Borgy. Isa siyang politiko at atleta na kasalukuyan nagsisilbi bilang Vice Governor ng Ilocos Norte. Sa usaping personal, naging usap-usapan noong twenty nineteen ang kanyang relasyon sa Miss Earth twenty fourteen na si Jamie Herrell. At ngayong twenty twenty-five, mas lalo pang ikinatuwa ng kanilang mga supporters nang inanunsyo nilang sila ay engaged na.
Sandro Marcos. Si Ferdinand Alexander Sandro Araneta Marcos the third ay pamangkin din ni Martin, dahil ang kanyang ama na si Pangulong Bongbong Marcos Junior ay pinsan ni Martin. Isa siyang politiko na kasalukuyang nagsisilbi bilang House Majority Leader mula twenty twenty-five. Bukod sa politika, si Sandro ay kilalang polo enthusiast na sumasalamin sa kanyang hilig sa sports at lifestyle. Joseph Simon Marcos. Hindi man kasing visible ng kanyang kuya Sandro, may sariling charm at kwento rin ang pamangkin ni Martin na si Joseph Simon Araneta Marcos, ang middle son ni na Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Lumaki si Simon sa Ilocos Norte kung saan simple at masaya ang kanyang kabataan. Katulad ng kanyang kuya Sandro, nag-aral din si Simon sa Worth School sa U K at pagkatapos ay nagtapos ng Business Administration and Management sa Oxford Brookes University. Ngayon abala siya bilang isang analyst, malayo man sa limelight pero malapit pa rin sa public service vibe ng kanilang pamilya. Bagamat tahimik sa social media at madalang makita sa spotlight, nakikita pa rin si Simon sa ilang vlog sa YouTube channel ng kanyang ama. William Vincent Vinny Marcos. Si Vinny ay pamangkin din ni Martin at bunsong kapatid ni Sandro at Simon. Lumaki si Vinny sa Ilocos Norte kung saan siya nag-aral sa isang pribadong elementary school. Sa isang panayam kay Boy Abunda, ikinuwento niya na kanyang pagkabata ay relatively normal. Katulad ng kanyang mga kuya, pumasok din siya sa Worth School, isang British boarding school sa West Sussex, England, at kalaunan nagtapos ng kolehiyo sa Oxford Brookes University. Matapos ang kanyang pag-aaral, nanirahan siya sa Singapore kung saan siya nagtrabaho bilang isang software engineer. Pagdating naman sa kanyang mga hilig, ipinahayag ni Vinny ang interes niya sa skateboarding at pagtugtog ng gitara. Sa kasalukuyan, si Vinny ang head ng Bagong Pilipinas Youth, isang organisasyong nakatuon sa pagbibigay boses at representasyon sa kabataan. Ferdinand Romualdez Marcos Junior Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay pinsan din ni Martin. Kapatid siya nina Imee at Irene, ang ama ni Sandro, Simon at Vinny. Mas kilala sa bansag na B B M o P B B M, na kasalukuyang nagsisilbi bilang seventeenth President ng Pilipinas mula pa noong twenty twenty-two.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!